Assalamualaikum sa lahat! Maligayang pagdating sa Glory Story Channel na nagbibigay ng mga kapanapanabik at kawili-wiling kwento para pag-usapan. Bago ang lahat, huwag kalimutang magsulat ng salawat sa seksyon ng komento upang matanggap natin ang kanyang pamamagitan sa kabilang buhay. I-click din ang subscribe button para hindi mawala ang susunod na mga kapanapanabik na kwento. Ang sikat ng araw sa Maynila ay nagpapaso sa balat. Sa gitna ng kaguluhan ng tiyangge ng Binondo, isang pulis na mataba na may unipormeng tila maliit sa kanya, si Pulisya Corporal Mang Jun, lumalakad ng may kayabangan. Ang kanyang pawisang muka ay namumula sa galit. Ngayong araw, kulang ang koleksyon mula sa mga tindera. Nasaan ang inyong koleksyon? Wag, dahil sa tahimik ay hindi na kayo magbabayad! Sigaw niya sa isang tindera ng gulay na tila takot na takot. Ang mga tindera ay nakayuko lang. Alam nilang ang paglaban kay Mang Jun ay kapareho ng paghahanap ng problema. Ang pulis na iyon ay kilala sa kanyang pagmamataas at hindi mag-aatubiling maging marahas kung hindi masusunod ang kanyang kagustuhan. Sa gitna ng mga tao, isang dalagang may magandang muka at mahabang itim na buhok ang nakatingin sa galaw ni Mang Jun ng matalas. Ang pangalan niya ay Sekar Tan, isang sundalo ng Hukbong Sandatahan ng Pilipinas, A F P, na nagkukubli upang tumulong sa kanyang ama sa pagtitinda ng taho. Kumuyom ang mga kamay ni Sekar. Naiinis siya sa pang-aabuso ni Mang Jun. Sa loob ng ilang araw, narinig niya ang mga reklamo ng mga tindera tungkol sa lumalalang iligal na pangongolekta. Ang kanyang ama ay naging isa rin sa mga biktima. Sige, nak, magtiyaga ka, bulong ng kanyang ama na tila nababasa ang isip ni Sekar. Ngunit may hangganan ang pasensya ni Sekar. Nang lapitan ni Mang Jun ang taho stall ng kanyang ama at humingi ng bayad ng may mataas na tono, hindi na napigilan ni Sekar ang sarili. Paumanhin po, pulis. Nagbayad na po kami kahapon, sabi ni Sekar sa kalmado ngunit matigas na boses. Tiningnan ni Mang Jun si Sekar ng may pangmamaliit. Oh, may anghel dito. Pero huwag mong isipin ang ganda mo ay makakapagpaligtas sa iyo mula sa obligasyon, sagot niya ng may mapanuyang tono. Ngumiti ng tipid si Sekar. Obligasyon o iligal na pangongolekta? Hamon niya. Nagulat si Mang Jun. Hindi niya inaasahang may maglakas loob na lumaban sa kanya. Ingatan mo ang iyong bibig, Ineng. Hindi mo alam kung sino ang kinakaharap mo, pagbabanta niya habang lumalapit.
Hindi gumalaw si Sekar. Nakatayo siya ng tuwid na nakatingin kay Mang Jun nang may malamig na tingin. Kilala ko po kayo, pulis. At alam ko rin po na mali ang ginagawa ninyo. Biglang tumahimik ang palengke. Pinipigilan ng mga tindera ang kanilang hininga sa takot sa mangyayari. Tumawa ng mapanuyo si Mang Jun. Lalabanan mo ko? Sa tingin mo sino ka? Ako ang taong magpapatigil sa iyong pang-aabuso. Matigas na sagot ni Sekar. Humakbang si Mang Jun, itinaas ang kanyang kamay upang sampalin si Sekar. Ngunit bago pa dumampi ang kanyang kamay sa pisngi ni Sekar, isang matinding sipa ang tumama sa kanyang panga. Nanghina si Mang Jun at umurong. Sariwang dugo ang umagos mula sa kanyang bibig. Nagulat ang lahat. Hindi sila makapaniwalang isang dalaga ang naglakas loob na saktan ng isang pulis. Hawak ni Mang Jun ang kanyang panga na kumikirot. Tiningnan niya si Sekar ng may nag-aalab na galit. Ikaw, magsisisi ka, bulong niya. Naghanda si Sekar. Handa siyang harapin ang anumang mangyari. Hindi ako natatakot sa pulis na korap tulad mo, sabi niya ng may hamon. Nagsimula ang labanan sa pagitan ng mayabang na pulis at ng sundalo ng A F P. Bumangon si Pulisya Corporal Mang Jun na may panga na kumikirot at mga mata na nagniningas. Hindi niya matanggap ang kahihiyang ito, lalo na sa harap ng publiko. Hahanapin mo ang iyong kamatayan! Sigaw niya habang sinusugod si Sekar. Ang kanyang kamao ay lumipad, puno ng galit at nakakapasong kahihiyan. Ngunit hindi natinag si Sekar. Mabilis ang kanyang mga galaw, kabaligtaran ng mataba na pangangatawan ni Mang Jun. Madali niyang naiwasan ang unang atake at bumawi sa pamamagitan ng isang sidekick na tumama sa baywang. Nagulat si Mang Jun. Dahil sa kanyang malaking katawan ay nahirapan siyang panatilihin ang balanse. Tumigil na po kayo, pulis! Huwag po kayo magpapahiya! Sigaw ng ilang tindera na ngayon ay nakapaligid sa kanila, halo-halo ang takot at pagtataka. Ngunit hindi pinansin ni Mang Jun. Puno ng paghihiganti ang kanyang utak. Muli siyang sumugod. Ngayon, sa pamamagitan ng isang malakas na shoulder push na naglalayong pabagsakin si Sekar. Agad na sinalag ni Sekar ang atake at bumawi sa pamamagitan ng isang tumpak na siko. Ang kanyang mga galaw ay tumpak. Ang bawat suntok at sipa ay may layunin, hindi lamang upang lumpuhin, kundi upang magbigay din ng leksyon. Hindi ito basta-basta away sa kalye. Ito ay isang nakamamatay na sayaw ng arnis na nakatago sa likod ng simpleng anyo ng isang nagtitinda ng taho. Ang ama ni Sekar, si Mang Berto, ay nakatingin sa kanyang anak ng may pagmamalaki at pag-aalala. Alam niya ang kakayahan ni Sekar, ngunit iba ang sitwasyon na ito. Ito ay laban sa isang autoridad. Anak ni Noyan, Mang Berto. Ang galing!
Bulong ng isang tindera ng kakanin. Tumango lang ng tipid si Mang Berto. Ang kanyang labi ay nakangiti ng bahagya. Hindi kailanman binigo ng kanyang anak. Nagsimulang humingal si Mang Jun. Bumagal ang kanyang mga galaw. Samantalang si Sekar ay lalong naging agresibo. Ang kanyang sipa ng tuhod ay tumama sa tiyan ni Mang Jun na nagpasinghap sa mayabang na pulis at hinawakan ang kanyang tiyan. Humihingal siya. Ang kanyang mukha ay maputla. "Tama na, anak. Awa na," sigaw ng isang ina. Hindi pinahina ni Sekar ang kanyang atake. Alam niya na si Mang Jun ay uri ng tao na hindi titigil hanggat hindi niya mararamdaman ang sakit ng pagkatalo. Isang roundhouse kick patungo kay Mang Jun ang nagpatumba sa pulis at muntik na siyang bumagsak. "Ito ang bunga ng iyong kasakiman, Pulis Mang Jun," sabi ni Sekar. Ang kanyang boses ay malamig at matigas. Nagpakawala siya ng mabilis na jab at cross sa mukha ni Mang Jun na sinundan ng isang low kick na nagpatumba kay Mang Jun. Humihingal si Mang Jun na nakatingin kay Sekar nang may mga mata na puno ng takot. Hindi niya kailanman naisip na hahayaan siyang bugbugin ng ganito kadali ng isang babae. Ang sakit sa kanyang panga at tiyan ay walang katumbas kumpara sa kahihiyan na ngayon ay bumabalot sa kanya. Lumapit si Sekar. Ang kanyang tingin ay walang awa. Ito ay simula pa lang, pulis. Wala pa ang baril sa iyong ulo. Nilunok ni Mang Jun ang kanyang laway. Ang mga salitang iyon ay binigkas sa kalmado ngunit nagbabantang tono na nagpatayo ng balahibo niya. Tumingin siya sa paligid, umaasang may kasamahang pulis na darating upang iligtas siya, ngunit wala. Tanging mga tingin lamang ng pagkasuklam at kasiyahan mula sa mga tindera. Nag-iisa siya at nasaksihan ng lahat ang kanyang pagkatalo. Tinalikuran ni Sekar si Mang Jun na nakahandusay sa sahig ng tiyangge. Alam niyang hindi pa tapos ang labanan na ito. Ito ay simula pa lamang. At para kay Mang Jun, ito ang araw kung saan ang kanyang pagmamataas ay nagdulot ng kapahamakan na hindi niya kailanman malilimutan. Nagkagulo ang tiangge ng Binondo. Kumalat na parang apoy sa mga WhatsApp group ng mga tindera ang video ng labanan sa pagitan ni Pulisya Corporal Mang Jun at isang dalaga na kalaunan ay nakilala bilang Sekar. Si Mang Jun, na may maga na panga at durog na pagpapahalaga sa sarili, ay agad na dinala sa pinakamalapit na klinika ng kanyang ilang kasamahan na dumating matapos humupa ang kaguluhan. Ngunit ang kanyang namumulang muka ay hindi lamang dahil sa pisikal na sakit, kundi dahil din sa matinding kahihiyan. Sa kabilang panig ng tiyangge, sa stall ng taho ng kanyang ama, si Sekar at Mang Berto ay inaayos ang kanilang mga paninda.
Ilang tindera ang lumapit, nagpahayag ng paghanga at pasasalamat. Maraming salamat po, Neng Sekar. Sa wakas, may naglakas loob na magbigay ng leksyon kay Mang Jun, sabi ng isang ina na nagtitinda ng puto. Neng Sekar, ang galing! Lahat tayo ay malaya na mula sa iligal na koleksyon na iyon. Ngumiti lang ng tipid si Sekar. Alam niyang magkakaroon ng mga kahihinatnan ng kanyang ginawa, ngunit hindi siya nagsisisi. Mas payapa ang kanyang puso na makita ang ngiti ng relief sa mukha ng mga tindera. Hindi ba okay lang? Hindi ka ba natatakot na maghiganti si Mang Jun? Tanong ni Mang Berto nang may pag-aalala. Alam niyang malakas ang kanyang anak, ngunit alam din niya kung gaano katuso ang mga makapangyarihang tao. Tiningnan ni Sekar ang kanyang ama. Sa awa ng Diyos, Tay, sigurado po ako na tama ang ginawa ko. At Tay, kung hindi po ako kikilos, kailan pa po magiging payapa ang mga tindera na ito sa pagtitinda? Sinubukan niyang pakalmahin ang kanyang ama kahit may kaunting pag-aalala sa kanyang puso. Alam na alam niya na ang ginawa niya ay isang seryosong paglabag para sa isang miyembro ng A F P kahit hindi siya nasa formal na tungkulin. Ang balita tungkol sa insidente sa Tiangge ng Binondo ay agad na nakarating sa mga nakakataas kay Pulisya Corporal Mang Jun. Agad na ipinatawag ng Chief of Police ng Manila Police District, si Police Major De La Cruz, si Mang Jun, sa kanyang opisina. Mukhang tensyonado ang mukha ni Major De La Cruz. Mang Jun, ano to? Ang video mo na binugbog ng isang babae ay kumalat kung saan-saan. Binabahira nito ang pangalan ng pulisya. Sigaw ni Major De La Cruz habang inihagis ang isang tablet na nagpapakita ng viral na video. Nakayuko lang si Mang Jun, hindi naglakas loob na tumingin sa kanyang chief. Masakit pa rin ang kanyang panga. Sir, hindi ko po alam na magaling sa martial arts ang babaeng yun, sir. Magaling sa martial arts, ano? Malinaw na sinasadya niya lang na pukawin ka. Bakit mo pinatulan? At ang isyu ng iligal na koleksyon na iyon. Narinig ko na, ginagawa mo pa rin iyon. Bumaba ang boses ni Major De La Cruz ngunit puno ng banta. Nagulantang si Mang Jun. Hihindi po, sir. Isa lang po itong hindi pagkakaunawaan. Bumuntong hininga si Major De La Cruz. Wala akong pakialam kung hindi pagkakaunawaan iyon o hindi. Ang malinaw ay gumawa ka ng gulo at pinahiya mo ang ating institusyon. Iuulat ko ito sa itaas. Humanda ka sa internal investigation. Namutla si Mang Jun.
Ang internal investigation ay nangangahulugang nasa bingit ng panganib ang kanyang karera. Hindi niya inaasahan na isang tindera ng taho ang makakasira sa lahat, lalo pang nag-alab ang kanyang paghihiganti kay Sekar. Nanumpa siyang gagantihan ang lahat ng ito sa anumang paraan. Samantala, bumalik si Sekar sa barracks ng kanyang mga sundalo sa Fort Bonifacio. Inalis niya ang kanyang sibilyang damit at pinalitan ng kanyang uniporme. Alam niyang hindi magtatagal ay tatawagan din siya. Kailangan niyang maghanda sa mga kahihinatnan ng kanyang ginawa, anuman ang kanyang marangal na intensyon. Huminga siya ng malalim. Napagtanto na mahaba pa ang lakbayin na ito. Alas nuwebe ng umaga, nagring ang cellphone ni Sekar. Nakita ang pangalan ng kanyang platoon leader sa screen. Bumilis ang tibok ng puso ni Sekar. Alam niyang darating ang tawag na ito. Huminga ng malalim, sinagot niya ang telepono. Sekar, magpakita ka ngayon. May mahalagang ulat. Ang boses ng kanyang platoon leader, si Lieutenant David, ay seryoso. Sir, handa na po. Matigas na sagot ni Sekar. Agad niyang inayos ang kanyang uniporme. Matatag ang kanyang hakbang patungo sa opisina ng kanyang battalion commander. Sa kanyang puso, inihanda niya ang kanyang sarili para sa lahat ng posibleng mangyari. Alam niyang bawat sundalo ay nakatali sa mga alituntunin at ang kanyang mga aksyon sa tiyangge, kahit na batay sa mabuting hangarin, ay maaaring ituring na lumalabag sa etika ng militar, lalo na dahil direktang nakipag-ugnayan siya sa isang tiwaling pulis na maaaring magdulot ng alitan sa pagitan ng mga institusyon. Sa kabilang banda, si Pulisya Corporal Mang Jun ay sumasailalim sa isang mahigpit na internal investigation. Maga pa rin ang kanyang panga na isang tahimik na saksi sa kanyang pagkatalo. Sinubukan niyang ipagtanggol ang kanyang sarili. Sinasabing inatake siya ng walang dahilan at na ang babae ay isang provocateur. Ngunit ang viral na video at ang testimonya ng mga tindera na nagsimulang magsalita ay nagpapabigat sa kanyang posisyon. Kaya, inaamin mo na humingi ka ng pera na labag sa batas? Tanong ng isang investigador ng Provost Marshal ng walang emosyon. Tumahimik si Mang Jun. Malamig na pawis ang bumasa sa kanyang sentido. Alam niyang lalo lamang lalala ang sitwasyon kung magsisinungaling siya. Matapos ang ilang sandali, tumango siya ng may pagtalima. Sir, nagkamali po ako. Itinala ng investigador ang pag-amin.
At tungkol sa babae na umatak sa iyo, alam mo ba ang kanyang pagkakakilanlan? Itinaas ni Mang Jun ang kanyang ulo, ang kanyang mga mata ay nagpapahiwatig ng paghiganti. Siya po ay isang tindera ng taho, sir. At narinig ko po sa mga tao sa Tiangge na hindi siya basta-basta babae. Ang kanyang mga galaw ay tulad ng isang miyembro ng Sandatahang Lakas ng Pilipinas. Nagkunot ang noo ng investigador ng Provost Marshal. Kung totoo, magiging mas malaki ang problema nito. Bumalik sa headquarters ng A F P. Sa wakas ay nakatayo si Sekar sa harap ng kanyang battalion commander, si Lieutenant Colonel Garcia. Si Lieutenant Col Garcia ay isang matatag ngunit matalino na personalidad na may matalas na tingin na nakababasa sa puso ng kanyang mga sundalo. Umupo ka, Sekar, sabi ni Lieutenant Colonel Garcia habang itinuturo ang upuan sa kanyang harap. Umupo si Sekar ng tuwid. Nakita ko na ang viral na video. Simula ni Lieutenant Colonel Garcia, ang kanyang boses ay kalmado, ngunit naglalaman ng autoridad. At ang ulat din mula sa iyong mga kasamahan sa field. Nagkaroon ng insidente ng away sa pagitan mo at isang tiwaling pulis. Maaari mo bang ipaliwanag? Huminga ng malalim si Sekar. Isinalaysay niya ang mga nangyari sa Tiangge ng detalyado mula sa mga reklamo ng mga tindera, ang mayabang na pag-uugali ni Mang Jun hanggang sa kanyang desisyon na ipagtanggol ang kanyang sarili at protektahan ang maliliit na tao. Hindi siya nagdagdag bawas. Nakikinig ng mabuti si Lieutenant Colonel Garcia. Paminsan-minsan ay tumatango siya. Matapos-matapos magsalita si Sekar, tumahimik si Lieutenant Colonel Garcia sandali. Sekar, naiintindihan ko ang iyong mabuting hangarin. Ang protektahan ang komunidad ay isang marangal na tungkulin natin. Ngunit alam na alam mo ang mga kahihinatnan ng ginawa mong ito. Ikaw ay isang sundalo. Bawat galaw mo ay nagdadala ng pangalan ng institusyon, lalo na't kinasangkutan nito ang kapulisan. Malinaw. Idiniin ni Lieutenant Curling Garcia ang bawat salita. Maaari itong maging simula ng mas malaking problema sa pagitan ng mga ahensya. Nakayuko si Sekar. Alam niya iyon. Hindi niya nais na sirain ang magandang ugnayan sa pagitan ng A F P at P N P. Ipinagmamalaki ko ang iyong katapangan na ipagtanggol ang mahihina, patuloy ni Lieutenant Curdy Garcia. Bahagyang lumambot ang kanyang boses. Ngunit bilang isang sundalo, kailangan mong maging mas maingat sa iyong mga aksyon.
Aayusin ko ang problemang ito upang hindi na lumaki. Ngunit kailangan mo ring maging handa sa mga kahihinatnan na darating. Magkakaroon ng investigation team mula sa sentro na maaaring tumawag sa iyo para sa paglilinaw. Naiintindihan? Sir, naintindihan po. Matigas na sagot ni Sekar. Isang malaking dilema ang kinakaharap ngayon ni Sekar. Pinotektahan niya ang mga tao. Ngunit sa kabilang banda ay kailangan niyang harapin ang mga kahihinatnan na maaaring makaapekto sa kanyang karera bilang isang sundalo. Ngunit may matinding determinasyon sa kanyang mga mata. Hindi siya susuko matapos ang pagpupulong kay Lieutenant Corl Garcia. Napagtanto ni Sekar na mas komplikado ang sitwasyon na kanyang kinakaharap kaysa sa kanyang inaakala. Ang problemang ito ay hindi na basta-basta personal na away, kundi may potensyal na magdulot ng alitan sa pagitan ng mga institusyon. Ngunit hindi siya natinag. Ang kanyang prinsipyo na ipagtanggol ang katotohanan at protektahan ang mga tao ay nanatiling matatag. Sa kabilang banda, si Pulisya Corporal Mang Jun, na nasa ilalim ng suspensyon at nahaharap sa banta ng pagpapaalis, ay nakaramdam ng pagkakakulong. Ang kanyang kahihiyan at paghihiganti kay Sekar ay ngayon ay halo-halo sa kawalan ng pag-asa. Alam niyang ang tanging paraan upang mailigtas ang kanyang karera ay sa pamamagitan ng pananahimik kay Sekar at pagbaluktot sa katotohanan. Nagsimula siyang makipag-ugnayan sa ilang luma niyang kakilala sa underworld, naghahanap ng paraan upang bigyan ng leksyon ang babae na sumira sa kanya. Ilang araw ang lumipas. Habang tumutulong si Sekar sa kanyang ama sa stall ng taho, naramdaman niya na may kakaiba. Ilang lalaki na may kahina-hinalang anyo ang nakita niyang palakad-lakad sa paligid ng tiyangge. Ang kanilang mga mata ay paminsan-minsan na sumisulyap sa kanilang stall. Agad na napagtanto ni Sekar sa pamamagitan ng kanyang matalas na instinct ng sundalo na siya ay minamanmanan. Tatay, parang kailangan po nating maging mas maingat, bulong ni Sekar kay Mang Berto. May nagmamasid po sa atin. Nagkunot ang noo ni Mang Berto. Sino, Ineng? Hindi ko pa po sigurado, pero masama po ang pakiramdam ko. Siguro po may kinalaman kay Pulis Mang Jun, sagot ni Sekar. Ang kanyang mga mata ay sumaklaw sa karamihan. Kinabukasan, habang naglalakad si Sekar mag-isa patungo sa terminal matapos ihatid ang kanyang ama pauwi, isang motorsiklo na walang plaka ang huminto sa tabi niya. Dalawang malalaking lalaki na may full-face helmet ang matalim na nakatingin sa kanya. Binilisan ni Sekar ang kanyang lakad, ngunit patuloy na sumusunod ang motorsiklo. Biglang tumalon ang isa sa mga lalaki mula sa motorsiklo at sinubukang hilahin ang bag ni Sekar. Agad na umiwas si Sekar. Nagpakawala ng mabilis na suntok sa tiyan ng umaatake.
Natumba ang lalaki, ngunit agad na dumating ang kanyang kasama upang tumulong. "Ibigay mo ang iyong bag, bruha!" Sigaw ng pangalawang lalaki. Hindi natinag si Sekar. Alam niyang ito ay gawa ni Mang Jun. Mabilis siyang gumamit ng kanyang mga teknik sa martial arts. Isang tuwid na sipa ang tumama sa dibdib ng unang lalaki na nagpatumba sa kanya. Sinubukan ng pangalawang lalaki na umatake gamit ang isang maliit na kutsilyo. Ngunit matagumpay na sinalag ito ni Sekar gamit ang kanyang braso, pagkatapos ay nilak ang kanyang kamay at ibinagsak siya sa sementadong kalsada. Parehong sumigaw sa sakit ang dalawang lalaki. Hindi nila inaasahan na ang babaeng kanilang pinupuntirya ay may pambihirang kakayahan sa martial arts. Tiningnan sila ni Sekar ng matalim. "Sino ang nag-utos sa inyo?" Tanong niya ng may nagbabantang boses. Nagkatinginan ang dalawang lalaki. Ayaw sumagot. "Sabihin ninyo o magsisisi kayo habang buhay," banta ni Sekar at pagkatapos ay inapakan ang kamay ng isa sa mga umaatake. "Aray, Neng! Aray! Inutusan po kami ni Pulis Mang Jun!" Reklamo ng lalaki. Hindi na nakayanan ang sakit. Sabi niya, "Bigyan niyo lang ng leksyon, Neng." Kumuyom ang kamao ni Sekar. Tama ang kanyang hinala. Si Mang Jun ay hindi lamang mayabang, kundi duwag at katuso rin. Hindi niya hahayaan ito. Ang banta na ito ay hindi lamang para sa kanya, kundi para din sa kanyang pamilya at maaaring maging banta sa seguridad ng iba pang mga tindera na nagpatotoo. Umalis kayong dalawa dito. Huwag na huwag ninyo akong guguluhin muli o sisiguraduhin ko na hindi na ninyo kailanman makikita ang sikat ng araw. Nagbigay ng matinding babala si Sekar. Mabilis na bumangon ang dalawang lalaki at tumakas, iniwan ang kanilang motorsiklo. Tiningnan ni Sekar ang kanilang likod. Ang kanyang mga mata ay nagniningas sa galit. Sumobra na si Mang Jun. Panahon na upang bigyan siya ng isang tunay na leksyon. Ngayon, hindi na siya maglalaro. Kailangan niyang kumilos ng mas malalim upang wakasan ang terorismo ni Mang Jun habang buhay. Matatag ang pasya ni Sekar. Ang banta na inilunsad ni Mang Jun sa pamamagitan ng pag-upa ng mga goons ay ang tugatog ng kanyang pagmamataas at kasamaan. Alam ni Sekar na hindi na siya maaaring maglaro. Kailangan niyang tapusin ang lahat ng ito para sa kanyang kaligtasan, sa kanyang pamilya, at sa mga tindera na matagal nang nabubuhay sa takot. Kinabukasan, hindi na tumulong si Sekar sa kanyang ama sa tiyangge.
Nagsuot siya ng mas madilim at maluwag na damit na nagpapahintulot ng malayang paggalaw. Sa likod ng kanyang jacket ay may nakatago na magiging desisyon. Sinundan niya si Mang Jun na nasa suspension at natagpuan ang pulis na nakaupo sa isang karinderya sa labas ng bayan, malayo sa kaguluhan ng Tiangge. Mukhang frustrated si Mang Jun. Paminsan-minsan ay nagmumura at sinisipa ang upuan sa tabi niya. Lumapit si Sekar kay Mang Jun ng kalmado ngunit matatag. Si Mang Jun, na abala sa kanyang mga iniisip, ay hindi napansin ang pagdating ni Sekar hanggang sa tumayo ang babae sa harap niya. Ilang pera ng bayan na ang ninakaw mo, Pulisya Corporal Mang Jun. Ang boses ni Sekar ay malamig na nagpatalon kay Mang Jun sa gulat. Tumingala si Mang Jun, nanlaki ang kanyang mga mata nang makita si Sekar. Ang kanyang mukha na dati ay nagpapakita ng pagkayamot ay ngayon ay namutla. Ikaw, bakit ka nandito? Sigaw niya habang sinubukang tumayo, ngunit nanghina ang kanyang mga binti. Nandito ako upang wakasan ang iyong mga gawain, sagot ni Sekar. Ang kanyang tono ay puno ng autoridad. Binantaan mo ako, pinadalhan mo pa ng mga goons. Duwag ka, Mang Jun. Nilunok ni Mang Jun ang kanyang laway. Sinubukan niyang magtipon ng lakas ng loob. Iuulat kita sa mga nakakataas sa'yo. Matatanggal ka. Ngumiti ng mapanuyo si Sekar. Sige, ngunit bago iyon may kailangan tayong tapusin. Si Mang Jun, kahit takot na takot, ay sinubukan pa ring umatake. Kinuha niya ang isang bote ng tuyumansi sa mesa at ibinato ito kay Sekar. Pagkatapos ay sinubukang tumakas, ngunit mas mabilis si Sekar. Madali niyang naiwasan at pagkatapos ay nagpakawala ng kidlat bilis na sipa sa kanyang binti. Natumba ang matabang pulis at umangal sa sakit. Sa tingin mo makakatakas ka? Sabi ni Sekar habang lumalapit. Gumapang paatras si Mang Jun. Ang kanyang mga mata ay puno ng takot. Huwag kang lumapit. Pulis ako. Anong klase kang pulis? Manunulisan, duwag, at kriminal. Matinding sagot ni Sekar. Hinila niya si Mang Jun sa isang lugar na bahagyang nakatago, malayo sa paningin ng mga tao sa karinderya. Sinubukan ni Mang Jun na lumaban, ngunit bawat galaw niya ay madaling napipigilan ni Sekar. Binugbog siya ng babae ng kombinasyon ng mga suntok at nakamamatay na sipa ng arnis, hindi nagbigay ng kahit kaunting pagkakataon. Nakahandusay si Mang Jun na bugbog sarado. Ang kanyang katawan ay basag-basag at humihingal. Tama na! Tama na!
Reklamo ni Mang Jun. Umiiyak ang kanyang mga mata. Talagang talo siya. Ang pisikal na sakit ay walang katumbas kumpara sa takot na bumabalot sa kanya. Tumigil si Sekar sa pagbugbog kay Mang Jun. Humihingal siya, ngunit matatag ang kanyang mukha. Pagkatapos ay kinuha niya ang isang bagay mula sa likod ng kanyang jacket. Isang baril. Nanlaki ang mga mata ni Mang Jun. Tiningnan niya ang bagay sa kamay ni Sekar, pagkatapos ay ang mukha ng babae. Nakita niya ang katatagan at galit doon. Alam niyang hindi nagbibiro si Sekar. Kinargahan ni Sekar ang baril. Ang matalas na tunog ng pagklik ay pumuno sa hangin na nagpatalon kay Mang Jun. Idinikit ang baril ng malamig sa noo ni Mang Jun. Ito ang bunga ng iyong pagmamataas, ng iyong kasakiman at ng iyong kasamaan, sabi ni Sekar. Nanginginig ang kanyang boses ngunit puno ng diin. Tandaan mong mabuti ang araw na ito, Pulisya Corporal Mang Jun. Tandaan mo na binugbog ka at tinutukan ng baril ng isang babae na iyong minamaliit. Ito ay isang leksyon upang hindi ka na muling manakit ng maliliit na tao. Tumango lang si Mang Jun, nanginginig ang kanyang katawan. Hindi siya naglakas loob na magsalita ng kahit isang salita. Ang anino ng kamatayan ay lumitaw sa kanyang isip. Hindi niya kailanman naramdaman ang ganitong kaguluhan at takot sa buong buhay niya. Ibaba ni Sekar ang kanyang baril at ibinalik ito sa likod ng kanyang jacket. Tiningnan niya si Mang Jun sa huling pagkakataon nang may pagkasuklam. Mula ngayon, mamuhay ka ng payapa. Huwag ka nang gumawa ng gulo. Kung hindi, sisiguraduhin ko na hindi ka na kailanman magiging payapa sa buong buhay mo, banta niya. Tinalikuran ni Sekar at lumakad palayo. Iniwan si Mang Jun na nakahandusay, puno ng takot at nababalutan ng walang katapusang kahihiyan. Ang insidente na ito, ang viral na video na bumahala sa kanyang pangalan, ang bawat suntok at ang banta ng baril sa kanyang ulo ay magiging bangungot na magpapahirap sa kanya sa buong buhay niya. Para kay Sekar, ito ang katapusan ng isang kabanata at simula ng kapayapaan para sa mga tindera na matagal niyang pinrotektahan. Ang kwentong ito ay isang maliit na bahagi lamang ng maraming kwento ng buhay sa labas. Kunin ang mabuti, iwanan ang masama. At kung gusto ninyong patuloy na tuklasin ang iba pang pambihirang kwento, huwag kalimutan na mag-subscribe sa channel.